Yan. Imbag na bigat kada kayamin kakabsat mga bunsoy. Andito tayo ngayon sa provincial capital ng La Union, San Fernando. Ito yung capital nila. Actually kasi yung father ni Lola ko sa father side is dating governor dito sa San Fer sa La Union.
Ano, di ko nagawa. Three one.
Yan. I love La Union.
Ayan, si Guapo, ayan, si Lolo Mauro.
Yan. Yan.
Thank you ah.
Ito yung nandito tayo. Dito tayo sa loob ng Capitol Building.
Inayos na kasi nila dati hindi ano, dire-diretso.
Yan.
Diba?
Ito.
Oo.
Ito si Lolo Mauro.
Gwapo siya, ah. Oo.
Eh, lolo ko.
Then twice.
Kaya nga Mauro eh, pangalan.
Ah, thrice pala.
Lolo Mauro.
Thrice pala.
Yan yung governor.
Ah?
Thrice pala siya, back to back siya.
Ah, oo.
nineteen thirteen, tapos na-re-elect nung ano, every four years.
Ito yung mga governor dati dito sa La Union. Ito yung Lolo Mauro ko.
Pero bakit kaya dito two years lang?
Yan.
Kawawa naman yung isa, pinintura na lang reaction ng mukha.
Bakit dito two years lang? Tapos na-re-elect siya ulit.
Yun o.
Ah, may Camacho din pala, oh. Si
Lolo Mauro, di ba?
<laughs> Governor George Camacho.
Ito yung mga governor dati. Ito si Lolo Mauro.
Pero mga,
Back to back.
Yan.
pero marami talaga Ortega.
Pero ang mga Ortiz talaga at saka kung yung mga yan dito.
Oh.
Siya lang hindi ano.
Ortega din to, nineteen oh two Ortega din.
Pero ag Gabawin kunana, noong nineteen forty-four, tapos Gabawin uh, nagsalita siya against the Hapon, eh nilungkot siya ng Hapon, pinatay siya ng Hapon ng mga mamapili.
Joaquin Luna. Yan. Kamag-anak ni ano to, ni tiga rito sila Juan Luna eh. Sila Juan Luna, Antonio Luna. Tiga rito sila. Mag-anak nila to.
At saka kasama siya ni General Tinio ng ano, nung uh, Katipunan.
Oo nga.
Di ba?
Sabi ko si Daddy, sabi ko saan dito.
Oo, mag-picture ka na. Katabi niya.
Eh, ano naman kami, eh.
Governor Bonifacio Tadiar.
Si Makoy lang pala at least may mga vlog siya.
Diba?
Ha?
Para makita yung mga apo.
Yun. Dito tayo sa may
Kaya naman, style naman ni Tito Henry, kaya naman dito naman siya, oh. Kaya rin naman ang ano niya, peg niya.
andito tayo ngayon sa may ano, ito, Capitol.
Kaya nag-donate siya ng para sa building sa P G H.
Sa loob ng Capitol ng La Union.
Pumunta ka na sa P G H. May picture naman siya, pero kala niya hindi na talaga.
Diba?
<laughs> Kaya lang kilala ko.
Municipality of Masan, ano, Santol. Maganda rin pala, oh.
Pero mga Ortega na iba. Ito si Tadjar, oh.
Bilagan Road, Sasabar Rice Terraces.
Parang good friend na naman ang laki si Tadjar, classmate ni Tito Henry.
Santol, a rancheria of northeastern Palawan, became a town in nineteen oh eight under the sub-province Amburian.
Ito yung ano, first year na sila. Sinawa kay Tita Nagkikwentuhan si ano, nagkikwentuhan si Tadjar na si Fernando.
In nineteen twenty-two, Santol was elevated into a regular municipality status in nineteen forty-nine by the virtue of Executive Order nine, um, number twenty, two, twenty, two hundred fourteen issued by Elpidio Quirino.
Mamaya, magsasalita naman si Fernando. May may sasabihin si Tita Luz, nagulat bakit ito yung pinagaling
Grabe naman.
Well,
Yan.
Kaya nga po eh, sabi ko na
hmm.
Ganda, oh.
Hindi mo layasan yun, di ba?
Sobra.
Ito yung mga
Sobra, sobra.
Sadya.
ito yung mga, mga, mga mapupuntahan mo dito sa La Union. Ito, Tag, Tagadan Falls, Lon-oy Spring.
Oo, wala.
Yan.
Wala.
Gwapo, no?
Ito, sa ano to eh, San Juan. San Juan La Union to. Yeah.
Pero ito mo, kaya mestizo yung mga Ortega, alam na yung mga ano, yung
Supiden, Sudipen. Sudipen, Ilocos, ano yan, sa ano yan, sa La Union din to, Sudipen. <coughs> Actually, yung governor dito ngayon is Ortega pa rin. O, matagal na sila na-empower dito, mga Ortega. Pero once upon a time, naging governor talaga rito si lolo ko.
Oh, bakit kayo mga apo na?
Lolo Mauro nga.
Huwag na kayo. Hindi naman ako apo eh.
Ha? Mamaya.
Okay, tama na.
Tayo.
Medyo pili.
Ha?
Oh, na-vlog, naka-vlog ka na?
Tanggalin mo naman kasi yung glasses mo.
Di pa. Ano natin lahat to hanggang labas. Ayun o. Diba? Andito tayo sa may provincial capital of La Union. Yan. Ito yung dating, ito yung pinakalolo ng mga arte, ano. Ito yung pinakalolo ng mga Ortega. Yan yung pinaka-patriarch nila. Si Don Joaquin Ortega. First Filipino Civil Governor of La Union, August fifteenth, nineteen oh one. In recognition of his brilliant dedicated, uh, dedicated public service to the province of La Union and indigenous people of Northern Luzon. Um, ito yung talagang siya yung kauna-unang Ortega. Pinakalolo nila to. Naging governor ng La Union. Yan. Ito si yan o, si President Quirino. Yan. Elpidio Quirino. Yun. Actually yata taga rito siya eh. Yan. Elpidio Quirino, kakabsat, mga bunsoy. Malacanang Palace, Manila. This, eh, this edifice stands most fittingly on his high ground to symbolize the aspiration and will of the people of La Union to build a new life of peace and con contentment on the ashes of war. After the war to. After the war. World War Two, after World War Two. Yan. President Elpidio Quirino yan. Ito yung governor ngayon. Current.
Sino? Ay, babae. Ortega din ano.
Oh, ito yung current governor. Si Ma'am Veronica Rafi Ortega David.
Hindi na pala, Rosario.
Yan.
Golden tayo to, Gambal.
Tama sila.
Oo,
Wala namang ngiti. Parang gayahin mo si gover- mga governor. Oo, ganun. Ganun ba?
O, puro ngiti. Kita ko yung maganda yung.
Hmm. Kukuhanan natin ngayon yung labas. Kukuhanan natin ngayon yung labas ng Kapitolyo. Ito yung part. Ito yung labas ng Capitol Building ng San Fernando, La Union. Yan. Sabado kasi ngayon, pinagbigyan lang kami kasi dating ang governor si Lolo dito. Pakilala lang kami, pero actually nakasara siya. Yan o. La Union Capital, di ba? Yan, capital of La Union. Yan, nandito tayo sa Capitol ng La Union, kakabsat, mga bunsoy. Dito tayo ngayon. Mamaya, magpunta kami doon sa isang resort. O, sa Bauang La Union naman mamaya. Tapos bukas yata magbabagyo kami. O, gusto rin daw nila magbagyo. Yan. Yan, kakabsat, mga bunsoy, ha. Out na muna natin. Upload videos lang ha. Mamaya doon sa resort, mag-video-video ulit tayo doon. Tabing dagat din yon sa Bauang. Yan, bye-bye. Bye-bye. Ingat and God bless.